Iba't ibang tulong ang ipinaabot ng mga ministry sa Lanao del Sur kasabay ng ikalimang anibersaryo ng pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Yan ang ulat ni Claire Gighen ng Philippine Information Agency, Northern Mindanao.
Isang linggong selebrasyon ng ikalimang anibersaryo ng pagkatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang isinagawa sa Marawi City. Sa pangunguna ng Ministry of Transportation and Communications o M O T C, katuwang ang Ministry of Human Settlements and Development o M H S D, nagsimula ang selebrasyon sa isang parada mula sa Marawi City Hall hanggang Marawi Convention Center kung saan nagprograma. Ayon kay M O T C Minister Attorney Paisalin Tago, ipinagdiwang nila ang okasyon upang mas maisulong pa ang pagiging makabayan at paalalahanan ang mga lokalidad sa sakripisyong ibinuwis maitatag lamang ang BARMM.
Ang Bangsamoro Government ay tuloy na sumusuporta. Uh, maidagdag ko na we held the Foundation Day uh, in the province of Lanao del Sur in order that the province of Lanao del Sur can feel uh, uh, what uh, we, uh, we have done for the past five years uh, dito sa BARMM. We showcase our uh, development programs at saka yung mga natapos namin.
Ipinagkaloob din ni Minister Tago ang one point five million pesos sa Integrated Provincial Health Office na pambili ng mga supply at iba pang kagamitan para sa gagawing medical outreach program. Dagdag pa dito ang mga wheelchair, reading glasses at medical supplies na ipinamahagi sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Itinurn over na rin ng M H S D ang gusali na nagkakahalaga ng seven million pesos at magsisilbing training center ng mga kabataan, kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka at mangingisda sa bayan ng Masiu. Namahagi rin ang Ministry of Science and Technology ng Star Books at laboratory equipment sa labing tatlong mga eskwelahan at mga tablet sa labing siyam na mga iskolar ng Bangsamoro Assistance for Science Education o Base Merit Program. Sari-sari din ang mga serbisyong handog ng ibang mga ministry na ipinapasalamat ng mga benepisyaryo sa pamahalaan ng Bangsamoro.
Uh, I'm so proud to be a Bangsamoro uh, woman, and I'm proud that we are included uh, in this uh, kind of activities. I am very much satisfied. As you can see, everything is um, in the right place.
Claire Gighan ng Philippine Information Agency, Lanao del Sur para sa Bayan.